So, ang pag-uusapan po natin ngayon is ilang buwan po ang maternity leave plus parental leave at ang benefits po dito sa Croatia. So, ito po ay para sa lahat po. Foreigners, locals, para sa lahat po. So, ang maternity leave dito sa Croatia is 6 months po plus parental leave 6 months din po. So, a total of 1 year po. Except pa po yun sa bago kayo manganak, dapat naka-leave na kayo sa trabaho nyo 2 months before kayo manganak. Except pa po yun. And lahat po ng, ang benefits po na makukuha nyo dito is kompleto ang sahod nyo, sinasahuran pa rin po kayo ng state, plus lahat po ng check-up nyo hanggang sa manganak kayo is free po. Wala po kayong babayaran. Yun po ang kagandahan sa Croatia. So, wala po kayong iisiping problema about sa pregnancy nyo hanggang sa manganak po kayo. Ganun, hanggang sa mag-turn 1 year po ang anak nyo, wala po kayong problemahin. Kasi, sinasahuran pa rin po kayo niyan. Then after that, you have to get back to your <laughs> work po. Yun lang po. Maraming salamat!